Alas 8 na nga ng umaga sa mga oras na are.
At
Tingnan nyo naman, pagkakahawan nga ng paligid, abay pwede ka nga magsasayaw din eh sa kalsada. Kapag ka nga matumal sa tindahan, eh matumal nga rin din eh sa aming parisan. Yung mga kumakain din eh ay paisa-isa laang.
yung
At habang ang aking mga chikiting ay bising-busy pa, ay aking guguna-gunahin nga ang pag-iimis-imis nga din eh sa aming kusina.
ay
Dahil kapag ka nga may gayang kang kaliliitan, eh kailangan nga liligsi-liksihan mo nga ang iyong kilos.
na
Aring umagang aring ay sadyang napakasarap ngang magmami dahil nag-uulan nga.
aris
At ayan nga, at meron nga pailan-ilan nga rin kumakain ngayon.
at
Tapos ari nga at meron nga rin nagpa-take out. Dahil sa halagang 35 pesos nga laang ay busog na busog na naman sila eh.
tapos
Tapos nga na may hihilingan na nga laang ng sabaw ay digay. Buong pamilya na nga ang makakakain kaysa naman magluluto pa nga ng almusal.
buong
Tapos ayan nga at mabalik nga tayo din sa aking tindahan.
tapos
Ako nga ay may order nga ulit din sa grocery at ari nga ay utang ko laang.
ako
Bali, umorder nga ako sa kanila ng halagang 12,000.
bali
Tapos yung 10,000 nga din ay akin ngang uutangin ng isang linggo.
tan
At yung 10,000 nga na iyon ay may 350 na processing.
at go
Ay hindi ko pa nga mapakisa ngayon, gawa ng talaga ako'y antok na antok.
ay
Pero ako hindi naman nagsasara sa tanghali kapag kagay ang antok laang din naman. Tapos maya-maya pa nga'y dumating naman nga aring order ko nga sa Lucky Me.
tapos ay
Ayan, at tagsunod-sunod na naman nga sila. Tapos dumating din nga aring aking pinabili kina mama na mga gulay nga at mga bigas.
tapos
Wala pa nga ako nauumpisahan pakihindiyan sa lahat nga ng deliver ngayon.
gas
At talaga nga naman kapag ka nga tinamaan ng katamaran, arin ni pangat aring akin ngang ripakin ay hindi ko pa nga matapos-tapos.
at na
Ako ngayon nagpatulong na nga laang din sa aking asawa.
ako at ka
Ako'y ako na may tulong-tulungan mo, awa mo na sa akin. Kakaubos-ubos nga laang din ang kanyang tindang pares diyan. Kaya nga kakoy ako'y tulong-tulungan mo at nang ako'y mabilis namang natatapos.
kaya
May nagtanong nga sa akin minsan sa comment section, kung kami nga raw mag-asaway, nag-aaway din.
may kung
Ako nung una-una nung ako'y wala pa nga burgeran at nung wala pa nga siyang parisan, kami nga'y sadyang madalas nagbabangayan nga na rin.
nako ay pero
Pero bangayan laang hindi kami nagkakasakitan. Ay sige, manakit ay kay mapapalayas.
ay
Kagaya nga na rin meron na nga siyang parisan ngayon, napakadalang naming mag-away o magbangayan. Gawa ng syempre kapag ka nga kami nag-away, hindi kami nag-uusap kapag ka nga gayon dahil syempre pataasan kami ng ihe.
buwan ay
Ay di kapag ka nga gayon, hindi ko siya gigisingin sa madaling araw. Gawa ng digay alas 4 pa nga lang ay siya dapat ay gigising na at gawang magluluto na nga ng pares.
gawa ay
Kapag kami magkagalit o ay di hindi ko siya gigisingin. Gawa ng hindi naman niya nagigising ng kusa ay kung hindi mo laging tatadyakan.
ay yan
Kaya ngayon ay mabait kami sa isa't isa. Tapos maikwento ko nga laang sa inyo ano, nung ako nga ay nagtitinda pa ng burger, ng meriendahan, mga fishball kikiam.
tapos
Nung mga panahon ngang iyon, syempre si mister nga ang tagaluto nga ng sauce ng mga fishball.
at
Gawa ng syempre nga't masarap nga siyang magluto eh.
gawa
Ay ngayon kami nag-away, kami nagbangayan.
ay
Ay di hindi kami nag-usap.
ay
Ay di hindi ako pinagluto ng sauce ng fishball. Ay di ang ginawa ko, ay ako na laang ang nagluto.
ay nanood
Nanood ako sa YouTube, sa gayaan, sa garne. Ay talagang hindi ko makuha ang timpla ni mister.
ay ay
Di no choice, inihayin ko na ng gayon, itininda ko na ng gayon. Tapos yung isa kong suki, ay di bumili nga ng fishball.
tapos ay
Pinagmamasdan ko nga ang kanyang mukha nung matikman nga ang aking sauce. Ay parang ano, hindi nasasarapan, ay parang hindi ka masaya sa kanyang kinakain. Tapos hindi na nakatiis, tinanong na sa akin, Ate Jing, bakit ho ang inyong sauce matabang, hindi ho kagaya ng sauce nung mga nakaraan?
tapos ay
Ang aking sagot eh, Ala, ay kami naubusan ng toyo na aming ginagamit.
ay
Kaya ibang toyo yung aking ginamit ngayon. Ay siya, huwag ka mag-alala, bukas eh, masarap na ulit iyan. Ala, ay di gay, no choice na naman. Ay, maya-maya pa eh, binati ko na ang aking asawa. Ay, kinama naman nga. Kaya lesson learned, wag aawayin ang asawa kapag hindi pa kayang tumayo sa sariling mga paa. Shout out nga po pala kay Ma'am si Elaine, kay Madam Almote Jezabel, kay Madam Lovely Valdez, kay Chriseline Garcia ng Camarines Sur, kay Madam Charis TD Kalimpor, Renoy Mansa ng Davao, kay Madam Richelle Rivera, kay Madam Saavedra Rina, at sa tindahan ni Madam Alma. O siya, paano sa susunod na lang ulit ha. Bye!